Tima, kunya katong valid I D nimo.
Yes, hello, good morning guys. Naa mi karon guys sa
Pag Google, wala problema kay kami ra may bahala sa pag-print sa Google.
Salvacion. Bralo Iduhali mga idol.
Katong isa, wala pa tay titulo kay G P
So ano diri sa ang kabasakan sa kabasakan sa
Layo pa
Salvacion. So almost five thousand hectares na yung mga idol.
Nindot ang along the highway ba yung sa probinsya ng provincial highway o
So sa
Ana sa mo na mga sa highway.
sa highway, oh, to siya highway.
nindot ang duha ba padaplin ba kay probinsya.
So dire ano sa kagbutong mga idol, na yung mga butong. Butong, na kapayas, na saging. So gusto po gago sapa dire na sapa dire mga mga uwang og na baki. So naa na siya mga idol. Kana man na siya ang going to dito padong Tagum City to siya. Ang kato padong uh, Santo Tomas, Davao del Norte. So man na siya mga idol oh. Ano siya dire. Ito man eh. Ah, nasa ikuan na yung mga irrigation mga idol. Yan. So, isang kabasakan. Isa na siya sa prospect na mga idol sa tower mga idol. Tag mga kaluyan. Isa na siya sa isubmit. Kay three hundred to five hundred square meter ang kailangan sa tower. So, basin dag makaluyan mga idol. Yan. Ano siya. Nindot kaya bugna pa kayo dire mga idol. Wala pa'y abog kay probinsya na probinsya pa ni dire. So, ano siya. Buhay probinsya na kasagingan, na lubi, na payas, na palayan. So, ano siya. So, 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 uncle. Ano siya.
Go fuel na ila. Dili na ko, dili na pili. Tugo na na no. Dili na iya ina na ko kay iya lang Pilipinas sa may santol kanang go fuel.
Ano siya.
Asar ay mo ka kani sir mga imong kanang bag rebisan.
Oh, ngani gara pa sa nagpail.
Paingon pa to sa ba unahan pa.
Kana kan sa sangko anang anay madli kakao.
Malagay di hara taman.
Lapad oh. Kaning nagtindog pa na brown na di man na dili ako na na kaning nagpail. Bali il oh nakail siya.
Ah, na eh dahil na mo. Pila ang
Okay, bye-bye na mga idol.
kasi ako maharbis na.
Dagan lang pud mga tahon.
Ah.
Oh, matama ra gud.